Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September seven, twenty twenty-three, Huwebes ng ikadalawamput dalawang linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Colosas, chapter one, verses nine to fourteen. Mga kapatid, mula nang marinig namin itong tungkol sa inyo, patuloy naming idinadalangin sa Diyos na naway puspusin niya kayo ng kaalamang kaloob ng Espiritu upang lubusan ninyong maunawaan ang kanyang kalooban. Sa gayon, makapamumuhay kayo ng karapat-dapat at kalugod-lugod sa Panginoon. Sasagana sa mabuting gawa at lalawak ang inyong pagkakilala sa Diyos. Idinadalangin din namin kayo'y patatagin niya sa tulong ng kanyang dakilang kapangyarihan upang masaya ninyong mapagtiisan ang lahat ng bagay. At magpasalamat kayo sa Ama sapagkat minarapat niyang ibilang kayo sa mga hinirang na magmamana ng kaharian ng kaliwanagan. Iniligtas niya tayo sa kapangyarihan ng kadiliman at inilipat sa kaharian ng kanyang minamahal na anak. Sa pamamagitan ng anak, tayo'y pinalaya at pinatawad sa ating mga kasalanan. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Uh, tayo po ay nagpapatuloy pa rin sa atin pong uh, pagninilay para sa atin pong uh, naririnig, no, na pahayag mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Colosas. No? Muli, ang Colosas ay isang bayan na kung saan ay namumuhay ang mga Kristiyano na mga nakapakinig ng mabuting balita at sila po ay naging mga tinuturing ng mga Kristiyano. At sa sulat na ito ay ipinapaalala ni San Pablo na sila po ay mas maging matatag sa buhay pananalangin. Para nang sa ganon ay sabi nga po mas mapuno sila ng karunungan at pag-unawa, no, at mga kaalaman na itinuturo ng ating Panginoon. So ito po, no, ma- maging matatag sa buhay pananalangin. Siya rin naman dapat, no, na maipaalala sa atin pong lahat. Kahit gaano tayo ka, ka-busy, kahit gaano tayo ka, uh, daming schedule, tiyakin natin na hindi natin makakalimutan maglaan ng oras para sa pagdarasal. Kasi sa pagdarasal naman po, no, uh, nandiyan dyan po nangyayari yung ikaw ay humihinto muna, uh, nananahimik, at uh, sa pag, pagtahimik natin dun, nagkakaroon ng pagkakataon para makausap natin ang Diyos, makonsulta natin kung ano ang kanyang plano, at ganoon din naman ay yung mailabas din natin sa kanya kung ano yung mga gumugulo sa isipan natin, yung mga nararamdaman natin. Kasi sa panalangin din natin kinakailangan na mag, magtago, no, ng ating tunay na narara-, nararamdaman. Kung galit tayo, pwede natin sabihin sa Diyos yung galit natin. Kung nagdududa tayo, pwede natin daanin sa panalangin para maiparating sa Panginoon yung mga pagdududa natin sa buhay. At lalo tigit, no, siguro maganda rin na, uh, sa pagkakataong ito ay kasi ito nga po ay mga sulat ni San Pablo, dahil noon uh, tanging sulat lang ang, ang paraan. Although matagal dumating sa, sa taong susulatan mo, uh, pero napakalaking tulong po sa isang tao na makabasa din ng sulat na nagbibigay sa kanila ng uh, pampalakas ng loob. No? Sa, hindi ko alam kung sino yung mga kailangan natin sulatan, no, ng mga limitado ang galaw. Halimbawa po, no, sa mga uh, nasa ospital o kaya lalo tigit, no, yung mga nasa kulungan, mga nasa bundok, na wala talagang signal, bawal ang cellphone, na magkaroon din tayo ulit, no, ng uh, lakas ng loob din na makapagsulat para makapagbigay tayo ng eh, encouragement, no, words of encouragement sa mga tao na higit na nangangailangan mapaalalahanan ng kahalagahan ng pananalangin, lalo tigit sa panahon na may mga pagdududa, sa panahon na pinanghihinaan, sa mga panahon na punong-puno ng problema at halos uh, bumigay na, no? Pero malaking bagay po yung may nagpapaalala sa kanila na sila ay pinagdarasal at ganun din naman papaalalahanan na patuloy silang magdasal at kumapit sa Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.